Mga sa nakuha dito sa Chinese National ay ang caliber 5.56 rifle, M4 carbine, dalawang magazine para sa caliber 5.56, 36 na piraso ng bala para sa 5.56.
Aba, meron na namang nahuling isang armado na Chinese dito sa Manila. Panoorin niyo to.
Lea, ano-ano pa ang mga nakuha sa suspect? Bakit daw mayroon siyang matataas na kalibre ng armas?
Magandang hali sa iyo, Ella. Kasama nga sa nakuha dito sa Chinese National ay ang caliber 5.56 rifle, M4 carbine, dalawang magazine para sa caliber 5.56, 36 na piraso ng bala para sa 5.56, anim na bala rin para sa 9mm. Mayroon ding mga airsoft rifle na M16, airsoft pistol, Gamo tactical scope, dalawang granada. Mayroon ding tactical vest, tactical helmet na mayroong markings o tatak na China. Tatlong pistol holster, tatlong pirasong iba't ibang ID, Chinese flag at isang backpack. Mayroon din, Ella, na nakumpiskang dalawang mamahaling sasakyan kabilang nga ang McLaren. Ayon kay NCRPO Director Police Major General Jose Melencio Nartatez, patuloy ang ginagawang profiling sa suspect at inaalam din nila kung bakit mayroon itong mga matataas na kalibre ng baril at tactical helmet at kung saan ito gagamitin. Wala din aniyang maipakitang dokumento ang suspect sa dalawang mamahaling sasakyan. Sinabi pa ni General Nartatez na matapos maaresto ang suspect, mayroon pa mga Chinese na nagtungo sa Camp Bagong Diwa, Taguig para suhulan ng mga pulis ng halagang 3 milyong piso kapalit ng kalayaan nito. Dahilan para arestuhin din ang Chinese na nag-alok ng suhol. Maharap sa kasong paglabag sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Law at Republic Act 91 o 9516 o Comprehensive Law on Explosive and Chinese na nahulihan ng baril at pampasabog. Hindi rin naman ligtas sa kaso ang Chinese na nagtangkang manuhol at ito ay sasampahan ng kasong corruption of public official ng National Capital Region Police Office.
Nakakabahala nga yun. Bakit siya armado? Bakit meron siyang mga ganong klaseng mga gamit? At identified pang siya ay isang Chinese national. Alam niyo yung ganito na mga pangyayari na kung saan ay merong mga nakakaalarma na mga sitwasyon, yung may mga nag-occupy ng either mga villages o mga for rent ng mga bahay at ang mga tao doon ay mga Chino, marami ang natatakot dahil baka sila ay mga espiya.
Ayon kasi sa kasaysayan, bago ang World War II, ay pinasok tayo na napakaraming mga Japanese na kunwari mga vendor, kunwari businessmen, at nangyayari nito maging sa United States of America at sa iba pang mga allied countries. Noong ang Japan ay gustong i-contest ang balance of power dito sa Asia Pacific. Sa ngayon, na kung saan ay masyadong assertive sa kanyang claims ang China, marami na ang natatakot na baka naman ay pinasok na nga tayo ng mga Chinese. Katunayan, meron din sa ating kasaysayan na si Limahong ay nakapasok dito sa Pilipinas at kinira tayo noong taong 1574. Ngayon, mayroon pang ibang insidente na kung saan ay doon naman sa malapit sa mga EDCA site, ito ay sa probinsya ng Cagayan, ay marami din di umanong mga Chinese student. Ika pa nga ay ito ay sobra-sobra, exaggerated naman yung claim, pero meron doon more or less 400 plus, 486. Ito yung balita tungkol doon eh.
The northern Philippine province of Cagayan says he's ready to resign if the alleged influx of Chinese students in his province is proven to be a national security threat. Congress is pushing for a probe to determine if the surge in Chinese nationals there is linked to espionage. Michael Delizo reports.
Officials of Cagayan Province and Tuguegarao City shielded Chinese students in the province from security threat allegations and questions about their identity. They see nothing wrong with the choice of Chinese nationals to study at St. Paul University in Tuguegarao, which is about 2-hour travel from declared EDCA sites.
So nakita ninyo na ang pagpasok ng mga Chinese, merong legitimate, merong hindi legitimate, at merong origin ayon sa kasaysayan ang rason bakit may natatakot na mga Pilipino. Nagkaroon din ng dalawang narrative dito sa Pilipinas. Sabi nila ng isang grupo, ang presence ng US forces, ang ating pakipag-ally sa kanila at ang ating mga joint exercises ay potensyal na maging source ng giyera. Yun ang mag-ignite sa giyera dito sa Asia Pacific.
Hayag ng pagkabahala ang China sa pagdadala ng Estados Unidos ng Mid-Range Capability Missile System o MRCS sa Pilipinas. Kasalukuyang nasa Northern Luzon ang missile system para sa military exercises ng Pilipinas at Estados Unidos. Kauna-unahang pagkakataon na nag-deploy sa bansa ng MRCS na may kakayahang maglunsad ng Standard Missile 6 at Tomahawk Land Attack Missiles. Ayon kay Chinese Foreign Ministry spokesperson Lin Jian, pinag-iigting nito ang tensyon sa rehiyon at pinalalala ang banta ng misjudgment at miscalculation.
Hinikayat din nito ang Estados Unidos na respetuhin ang security concerns ng ibang bansa at tigilan ang pagdadagdag ng banta ng military confrontation. Dagdag pa nito, dapat iniisip ng Pilipinas ang tunay na intensyon ng Amerika at hindi dapat nagpapagamit, lalo na't security interests ng bansa ang nakasalalay. Bukod sa China, kinundena rin ng Pilipinong Nagkakaisa para sa Soberanya o PINAS ang US deployment ng Tomahawk missile launcher sa Northern Luzon. Ayon kay Pinas spokesperson Antonio Tinio, nangangahulugan ng matinding escalation ng US military build-up sa Pilipinas ang deployment ng missile system. Sa pagpapahintulot ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dito, ipinararating umano nito sa China ang intensyong bigyang daan ang paglulunsad ng Amerika ng mga pag-atake sa China mula sa ating teritoryo.
Isang narrative ay ang assertiveness ng China, yung kanilang walang basihan na historical claims at ang patuloy na pang-water cannon at ang pag-militarize sa mga inoccupy nila na fake islands ay maging cause ng wider conflict dito sa Indo-Pacific region. Kung ano man yon, kahit saan doon ang tama na narrative, ang klaro dyan ay nasa gitna tayo ng great power competition, kaya dapat natin itong paghandaan. Maging mapagmatsyag tayo, maraming mga fake news na pinapakalat. Halimbawa, yung ating mahal na presidente ay ginaya ang kanyang boses, kunwari meron siyang inutos na itong nasa balita, at ang purpose nito ay talagang gulo-guluhin tayo sa Pilipinas sa pamamagitan ng tinatawag na cognitive warfare. Nakikita natin na hindi rin talaga nagkakaisa ang mga Pilipino. Mayroong dito na side, mayroong dito sa kabila na side, dahil libre ang magpahayag ng mga opinion at political na paniniwala dito sa bansang Pilipinas dahil tayo ay demokrasya. Ngunit ganun pa man, dapat tayo ay maghanda, mapagmatsyag tayo para sa atin. Kailangan maghanda tayong mabuti. Ang defense capabilities ng Armed Forces of the Philippines ay tuloy-tuloy na dinidevelop natin sa pamamagitan ng joint exercises with our allies. Alinsunod naman to sa mga napagkasunduan ng mga defense treaty at iba pang similar or related na mga agreements kagaya ng EDCA, ng Visiting Forces Agreement, at Status of Forces Agreement. So yung mga bagay na yon ang isa sa pamamaraan ng ating bansa para mapalakas natin ang ating credible deterrence laban sa mga puwersang mapanakop na magtangka na agawin ang ating teritoryo.
In times of peace, maghahanda tayo. Yan ang pinaka-purpose ng Armed Forces of the Philippines. Sa lahat ng panahon, maghanda ka. Hindi pwede saka mo lang i-prepare ang iyong payong, umuulan na. Kailangan bago mag-ulan, i-prepare natin ating payong, magtingin-tingin tayo sa klima at i-analyze natin saan tayo pwedeng pumunta na maiwasan natin mabasa at tayo ay magkalagnat. Para sa inyo, nakakaalarma na ba talaga itong presensya ng maraming mga Chinese sa Pilipinas? Hindi ba ito ay palatandaan lamang ng tinatawag na xenophobia? Natatakot tayo anything Chinese? Eh, samantala, marami sa atin merong mga kamag-anak na Chinese. Ilagay lamang sa comment kung ano ang inyong opinion tungkol dito. Walang personalan. Nagbahagian lang naman tayo ng impormasyon. Maraming salamat.